Pating. Oo nga, one lure challenge tayo. Pero, tatlong piraso yung gagamitin natin. Ito yung ating dala. Hmm, dali. Ala. Dali. Dali. Aduh. Aduh, gati. Grabe. Malalim pa pala ang tubig, guys. So, yun. Uh, good morning sa lahat. Nung nakaraang punta ko dito ay six, ma- magsi six din siguro. Pero mababaw na yung tubig. Kaya sabi ko, hindi naman siguro mag-a-adjust yung taib. Ay, yung hibas. Kaya maaga pa akong pumunta. Pero yun, ang laki na pala ng pinagbago. So ngayong araw ay mag-lure challenge tayo. So nandito pala ako sa Barangay Bukal, sa mismong tapat lang ng kabahayan. So try na, ay one lure challenge pati. Oo nga, one lure challenge tayo. Pero tatlong piraso yung gagamitin natin. Hindi, one lure, ano, na kulay. Isang kulay. Isang kulay lang. Pero tatlo yung dala natin, pero isang kulay lang. So ayan, ito yung ating dala. Pakwan. So ayun, ang una muna natin gagawin, mag-aano muna ako, magkakast muna ako dito sa gilid-gilid. Ewan ko kung may mahuhuli ako dyan, pero feeling ko bugarot madadali natin dyan. Pero yun, habang ma malalim pa, dyan muna tayo magkakast. So tara. Pero parang okay naman ah. Try natin dyan. Peng. May nahabol agad. Oh. Oh, dali agad. Ay, sayang. <laughs> Dali agad. Grabe. Ala. Gag. Dali na naman sana oh. Oh, yan oh. Oh, tinatalon. <laughs> Bugarot. <laughs> Tinatalon. Bugarot. Bugaong. Ate. Oops. Grabe ka. Yun, tanggal na. Bugaong Nation. Nakadali na tayo. So, pwede na yan. Paglibangan muna habang ano, habang malalim pa ang tubig. Sa itong katinik mga boy. Yan, bugaong. Tinatalon niya. <laughs> Grabe ka.
Oh, dali agad. Fish on. O kaya to? Parang hindi bugaong ito. Ibang hikit mga boy. Hindi nga. <laughs> Snapper. <laughs> One spot snapper. Sabi ko na, ibang hikit oh. Maliit na one spot snapper. Hmm. Iba, ibang hikit niya. Alis natin to. Yeah, kadulas dito. Kaya ito, madulas ito. Oh, sumbong ka dun sa mga tito mo. Tapos, kasi ba di mo sila? <laughs> Doon tayo sa unahan guys. Sa unahan tayo mga lodi. Tayo maglalandi lang. Lalandi lang tayo dito sa gilid. Pag kinagat tayo dito ng malaki o kaya barakuda, edi swerte. Pag wala, edi wala. <laughs> Ang daming ulanin oh. Parang ang title ng ating fishing ay fishing sa gilid ng kabahayan. Oh, dali! Dali! Ano? Ano? Gatil! Ano to? Ang lakas! Oh, grabe, ano to? Ada! Nag-stuck na yung reel ko. What the fucking? Oh, parang may nakalog. Ano yun? Ang nakalog sa reel ko. Sira na yata. Sira na yata, guys. Ang reel ko. Ano to? Ano to? Ado, gatil kalaki. Mamaw. Mamaw kalaki. Aro. Kalakas pala humila ng ano, ng ganito kalaking ano, bugaong. <laughs> Putik na yan. Putik na yan, ang laki. Gatil pala ka ano to. Kalakas to. May check ko muna yung reel ko guys. Parang nasira ah. Masira dito sa bugaong na to. Oops, hala. Nawala na yung ano. Ang tawag dito? Yung spring something wrong. Yung sinasabitan niya. Nawala ng drag clicker yung aking ano. Sira pa. So yun, wag na natin pilitin pa. I-ano na lang natin. Ay. Wala na, nawala yung drag clicker natin guys. Mainit pati. Kainit. Yan, higpitan na lang natin para ramdam natin ang persa. Grabe kalaki.
Katil. Release. Bye-bye. Aduh. Tanga. Doon pa siya nagpupunta sa gilid. Uy, ano yun? Oh, dali. Sayang. Ang dami doon nagpupuglasan guys, oh. Pagod lang yun. Hmm, dali. Balo. Ay, <laughs> sayang. Balo. Dali yata ang line ko ah. Yaho, ang gasgas. Grabe. Hmm, dali. Balo. Dali ka. Balo guys. Oh, dali. <laughs> Kanina pa ito nga magnabalo na ito. Ala. Wala ka dyan. Mm. Yari guys. Ito natin lagay sa may gilid. Mm, balo. Balo nation oh. Grabe na yan. <laughs> Sobre na ni Insan. <laughs> Dali ang aking line oh. Putik na yan. Ati. Ayaw niya eh. Ayaw niyang patanggal. At baon na baon. Napabaon na masyado. Ati. Naputol yung isang hook. Naputol yung isang hook guys. Sayang. Yun. Tuhog natin dyan. Sa isang piraso pa lang ay. Buti na lang medyo mahaba-haba yung leader line ko. Ayusin ko muna. Na, hikitin ko kung pag naputol to, hinikit ko, ibig sabihin ay ah, matibay pa. So, problema lang natin dito, itatalo na lang yung hook, pero pwede pa yan. Kakagat pa yan. So, tara. Ang daming balo.
Dali, balo, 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 balo. Walang drag yung aking ano, kaya ano, walang tunog yan guys. Balo na naman. Dali ka. Nasabitan sa buntot. Dali yan. Balo. <laughs> Ang daming balo dito. <laughs> Putik na yan. Ibang klaseng balo to. Ito yung mahaba yung tuka. Guys, oh. Ang daming balo. Then, parang mambabalo na lang tayo. <laughs> Uy. Ay, daming balo. Paborito pala ito ng balo. Oh, iba naman, ibang klase naman tong guys. Ibang ano naman to, ibang needlefish to. Compare dito sa isa. Itong, itong isang needlefish ay yung maiksi ang tuka. Ito ay yung mahaba yung tuka. Pero pareha sila needlefish. Magkaiba nga lang sila. Hindi ko alam kung ito ay mature na o ito yung mura pa. Pero tingin ko, ganito talaga to. Magkaiba sila ng, ng ano, ng klase ng needlefish. So, tuhugin na natin yan. <laughs> Saan ba ba pupunta? Oh, needlefish lang malakas. Ngayong araw. Needlefish lang malakas. Para ako naglambat. <laughs> Check natin leader line. Hila. Yan. Matibay pa. So, ganyan ako pag nag-check ng leader line. Hinihila ko. Daming needlefish. That's G. So yun guys, feeling ko mababaw na ngayon. Kaya lulusungin, lulusungin ko na ng konti. Pero di ako didiretso agad-agad at parang malalim pa din eh. Feeling ko lang. Pero kaya na yan. Abante lang ako ng konti pag ganun-ganun lang. Pa utay-utay lang. So tara. O, nasa may tapat lang ako ng kabahayan. No? Wala pang almusal. Wala pa tong almusal-almusal guys. Diretso na agad sa dagat. Eh, habol ko ang hibas ay akala ko naman ay kanina ay ano na, mababaw na. You know what I'm saying? Tara, magtapon tayo.
So ayan guys, oh. Makulimlim na naman. Ayan. Siguro mga mag-aalas siyete na. Basta ang ano natin, ang target natin na ngayon ay doon naman sa may alunan. So maghahagis tayo dito sa may mga gitna-gitna. Ewan ko kung makakahuli tayo dyan. Pero sa tingin ko doon na tayo makakahuli sa may alunan. Yo, what is up, man? Kumusta kayo? Ah, ayun, tamang libang-libang lang ako dito ngayon. Basta enjoy the nature and enjoy the fishing session. That's why, uh, you know what I'm saying? Tawa lang tayo ng tawa dito and whatever. Yun. Let's go. So tara, subukan na natin dito. Dito tayo sa alunan. Dali agad oh. Ba, lakas. Makalog. Emperor to. Makalog ay. Oh, grabe oh. Oh. Grabe. Ah, grabe oh. Sige. Pisig mo. Ang laki. Mamaw na emperor. Ay, ang laking emperor guys. Grabe, lumod niya yung hook. Lumod na lumod niya yung hook. Damn. Ganda ng ano natin ngayon ah. Ng simula natin. Oh, ganda ng isda natin oh. Tapos agad-agad ano agad, emperor agad, unang hagis dito. Sobra na yan, insan. <laughs> Unang hagis, emperor agad. Te. Ano bang kailangan kong gawin? I-ano ko muna, tanggalin ko muna pala. Yung ano, yung hook. Tanggalin ko muna. Bugbog agad yung ano, yung pakwan. Tama-tama na agad siya. Ko. Ay ko ko. Sinabitan pa ako ng needlefish. Aray. Aray ko, putik na yan. Sinabitan ako ng ngipin ng needlefish.
Ay, grabe oh. Ang laki. Goods na goods, in a hoods. Ano kaya tutuhugin tong needlefish na to? Parang ano eh, parang pangit ang pagkatuhog niya. Mm, tuloy, pabalinsot siya. Pag ganyan, pabali-balinsot. Mamaya ko ayusin, pagpatay na. Yung isa ayusin ko. Pagpatay na yung emperor. Check muna natin yung ano, leader line. Bugbog na tong leader line na to. Pwede pa naman. Dali. Ah. Ah. Grabe, kabigat nito. Ay, tatagiliran pala tinamaan. Ang laking ano, ras. Sigar. Kaya pala. Ayan oh. Nabuntot lang. So, ano? Nabuntot lang siya. Ayun, dadalhin ko yan, siyempre. Hirap, ang hirap naman din, ang hirap kasama nitong ano na to. Itong needlefish na to at ano. Kumbaga, matin, maano, mat, ma, mahaba ang tuka. Aray ko. Tatanggalan ko ng tuka. Mahirap ka kasama. Mamamatay ka. Sige ka. Ay, pumiglas ka. It's. Hmm. Apat na peraso. Yeah. Pwede na tayong umuwi. <laughs> Pero ayaw ko pa. Ayaw ko pang umuwi. Nalilibang pa ako. Uh, pwede, pero pwede nang uwi, pwede nang umuwi ang ganyang huli. <laughs> Pag wala na ako nahuli dun sa unahan na yon, kapupunta ko pa lang dito ay. Ah, ka, ano ko pa lang. Kahagis ko pa lang. Uwi na ako. <laughs> Okay naman ang huli natin ay.
Mm. Dali. Emperor to. Ah. Ah, magalaw. Emperor yan guys. Ala. Ang hirap pag walang drag. Grabe oh. Hirap pag walang drag. Ayan, natamaan na rin sa noo. Sumabit na siya sa noo. Itong mga ayaw kong ano, yung mga nasabit sa noo at ano siya, nakabara siya ng ganyan, baka sumabit yung hook. Oops. Oo, tanggal na. Yun, buti na lang. Oops, kunti na lang, kunti na lang. Takot pala ako maghawak ng gantong isda. Dahil nung minsan, tinamaan ako dito ng hook. Oh. Yung pinaka ito, yung pinaka puno niya na ano na natinik, tumama dito sa bumaon dito. Oh. Tapos siguro mga isang buwan kong ininda yon na sobrang sakit pag ano, pag malamig, yeah, pag na, pagkasakit sa ano, sa kamay, nakaano siya, nakirot siya. Tapos inano ko lang, hanggang hinayaan ko lang. Ngayon nararamdaman ko pa rin siya. Matagal na, ilang buwan na to. Parang nararamdaman ko pa rin pag naganto ako ng parang pinipisil ko ng ganyan. Diyan oh. Parang tinamaan paano yung pinakaano niya. Parang di ko alam kung yung litid na ano, yung maputing litid. Kaya ayan guys. Eh, takot na takot akong maghahawak na masyado. Kaya ingat na ingat ako ay. Ah, yeah, ganda ng huli natin. Oh. Doon pa lang sa <laughs> sa gilid ay binigyan na tayo ng magandang huli. So ayun guys, bali ang setup ko pala na gamit ngayon ay yung Silver Bullet na Subpolo from Good Catch Fishing Body Manila Ultralight seven oh two. Tapos yung ano niya, yung reel ko, <laughs> iisa lang yung reel ko guys. Wala akong ibang reel na pang ultralight, kundi ito lang ang aking pinagtsatsagaan. <laughs> Ano to, Shimano F X na kung ano-ano nang pinagkakabit ko na spool. Tapos ayan. So sa mga ano, sa mga palagi nanonood sa vlog ko, yan, ganyan lagi. Yo, shoutout sa inyo lahat guys. Sa mga solid dyan. Sa mga silent viewer yan. Thank you, thank you very much for watching. Lalo akong ginaganahan mag-upload at maggawa ng content kapag nandyan kayo palagi.
Dali. Fish on. Ano to? Ay, kanuping. Ang liit. Eh, ang liit na kanuping oh. Ko, ko. Ah! So, yun. Bye-bye, baby kanuping. Magkalaki ka. At ako, ako, ako rin naman ang huhuli sa'yo. <laughs> Woohoo! Let's go! Ito pala yung ating huli. Papakita ko pala sa inyo. Limutan ko. Oh, dalawang kanuping, dalawang balo, tsaka isang sigar. Ayan. Saktong-sakto na yan. Eh, hindi naman tayo naglalayo. Ayan lang oh. Hindi na tayo tumaas oh. Dito lang, ganyan lang tayo. Ikot-ikot lang tayo dyan.